Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre 14, Mateo Kabanata 17, versikulo 10 hanggang 17. At tinanong siya ng kanyang mga alagad, bakit sinasabi ng mga eskriba na dapat munang dumating si Elias? Sumagot siya, talagang darating si Elias at ibabalik ang lahat ng bagay. Ngunit sinasabi ko sa inyo na si Elias ay dumating na at hindi nila siya nakilala. Kundi ginawa nila sa kanya ang anumang nais nila. Gayon din ang anak ng tao ay magdurusa sa kanilang mga kamay. Nang magkagayoy, naunawaan ng mga alagad na siya ay nagsasalita tungkol kay Juan Bautista. Paano maiangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagkilala sa mga propeta at mensahe ng Diyos. Ang talatang ito ay nagtuturo na may mga mensaheng ipinapadala ang Diyos tulad ni Juan Bautista na maaaring hindi agad natin nakikilala. Mahalaga ang pagiging bukas sa mga mensahe ng Diyos sa iba't ibang anyo, maaring sa pamamagitan ng ibang tao, mga sitwasyon, o mga pagkakataon. Pagtanggap sa pagsasakripisyo. Ang pagbanggit ni Jesus tungkol sa pagdurusa ng anak ng tao ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-unawa na ang buhay ay may kasamang mga pagsubok at sakripisyo. Sa ating araw-araw na buhay, maaari tayo makaranas sa mga hamon at ito ay pagkakataon na ipakita ang ating pananampalataya at tiyaga. Pagiging maingat sa paghuhusga. Ang mga taong noong panahon ni Jesus ay hindi nakilala si Elias sa anyo ni Juan Bautista. Ito ay paalala na dapat tayo maging maingat sa ating mga paghuhusga at hindi agad magbigay ng opinyon sa mga tao o sitwasyon. Minsan, ang mga bagay na hindi natin inaasahan ay nagdadala ng malaking kabuluhan. Pagiging bukas sa pagbabago. Ang mensaheng ibabalik ang lahat ng bagay ay nagpapakita ng posibilidad ng pagbabago at pag-unlad. Sa ating buhay, dapat tayo maging bukas sa mga pagbabago at mga bagong ideya na maaaring makapagpabuti sa ating sarili at sa ating komunidad.
Pagpapahalaga sa relasyon. Ang pag-alala sa mga alagad at ang kanilang pangunawa sa mensahe ni Jesus ay nagpapakita ng halaga ng pakikipag-ugnayan at pagtutulungan sa ating mga relasyon. Mahalaga ang komunikasyon at ang pag-unawa sa isa't isa upang lumago at magtagumpay.